Wala na, pang reels na punta ano.
Walang client, guys. Kaya ganyan sila. Nagmumordiran sila ng mga kuko nila. Wala pa yan eyeglass.
Oy. Ah, anong balak mo?
Tumbling, tumbling mo. <laughs> Dito, nandito na ang mga lokaret sa Riyadh. Wala na sa Pilipinas.
Te, burahin ko ba si Teddy Bear?
Dancer sa Japan. Nagniltek na lang. <laughs> Hindi kumita sa Japan. <laughs>
Namira sa ano.
Ang ganda. Nice. Nice, Amira. You cooperate.
Dapat ang ginamit mo kay Amira yung old product.
Sa eyelash?
Agoy, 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 agoy,
Hindi, hindi ko ginamit.
Nagasgasan na agad eh.
Yumi yung ginamit ko.
Sabay ganun eh.
Binibidyoan ko kayo kasi yung mga utang nyo, hindi kayo nagsipagbayad. Popost ko kayo dito.
Utang ka daw?
Hoy, wala kang ebidensya.
<laughs> Gagawa pa lang.
Wala akong utang. Wala nang space.
<laughs> Walang space. <laughs> Hindi ka na dancer sa Japan. Dancer ka na sa Riyadh.
Ang hirap naman, no?
Ulit, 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 ulit. Ang hirap tumawa sa mata. Teka lang. Paano?
Wala akong maipagmamayabang.
Ang poki mo lang.
Yawa talaga ba?
Totoo naman ah.
Ang poke ko lang napa.
Pera ko ay 20 pesos lang.
20 pesos lang.
Sino ba ako walang barya sa bulsa?
<laughs> May utang pa.
Ah.
<laughs> TikTok nga natin to.
Di ko alam kung makakabayad ba ako. <laughs>
<laughs> Galing, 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 galing.
I-TikTok nga natin to, bakla yung mata mo ha, i-ano mo ha, <laughs> Dali na.
Sige. Sansay yun ah, sansay.
Ayoko, mapangit ako, te.
Ayusin mo.
Wala akong ganda kaya.
Naka-filter ako, tignan mo ang itsura mo.
Ay, ang ganda.
Di ba?
Ay, oo nga.
Ah, sige, sige.
Sige, ang ganda ko.
Sige, dalian mo.
Oh, nagpaganda pa siya.
Magpaganda pa nga.
Hindi, nag-ayos na ako. Ano eh. Go, go, go.
Okay. 1, 2, 3.
Direktor, sali ako.
Wait na.
Joke lang. Pero malaki ang mata mo doon. No? Malaki ang mata mo doon?
Malaki naman talaga yung mata ko eh.
Hindi, doon mas malaki pa. Patingin, patingin. Tingin.
Ah!
Alam mo, ang ganda mo pala.
Wala, hindi naman talaga si Bear.
Pinicturean mo ba siya?
Like.
Nasa kasi.
<laughs>
Buburay na namin si Bel.
Ay, nakaangat na.
Ah. Mm.
Kala ko bakit ginaganon si ate?
Nagsarili siya.
Wala akong kuha.
Nagulat ako. Alam mo, nakatalikod ako.
Ay, tara! Habang
Nakatalikod ako. Nagulat ko. Ha?
Ang sarili.
<laughs> Nagsarili. Pati mo sinabi, sabi ko. <laughs> Tawa ko ng tawa.
Iyo, ate, wala na siyang ilaw.
<laughs>
Ay, ate, bulag na siya.
Nagulat na lang si Ate Paul.
Nagulat ako paglingon ko. Uy! <laughs>
Akala niya nagkakamera.
Akala niya lang, kakamera ka, di Nagsasarili ka na nga kilay doon.
Nagsarili. <laughs> Oo. Sabi ko dapat sinabi mo ako nagagawa.
Kape!
Ah, marunong ka na.
Sideline. Another.
Mahal kaso yung ano na yun.
Oh.
Mahal yung product niya. 1,000 yan eh. Isang set.
Isang ano, isang box.
Saan yung order? Shein?
Hindi, sa Dubai pa yan.
Ah. May cleanser pa siya doon? Tatlo. Kumuha ko isa.
Yung pinag-aanuhan ko yung
Ha? Yeah. Brush your hair. Arin. Yeah. Wipe.
No, auto mo lang sarili mo.
Mm.
Magpipicture pa kayo?
Meron yan sa ano, sa Amazon. Tingnan mo.
Ah, mag-order ka? Ah? Oo, sa Amazon kung mayroon.